Wala, nakatulog ako.
What happened?
Exactly. <laughs>
Bakit nandito ka ulit?
Gusto ko lang mag ano, gusto ko lang mag-picture tayong dalawa.
Magpicture. Ano gusto mo? May damit o nakahubad?
Oh, ikaw bahala.
Ano, ano, ano?
Ikaw bahala.
Ah, ako bahala. O bago ang lahat, okay na ba kayo ng kausap mo kagabi?
Okay naman kami.
Okay naman kami. So, okay lang siya magpicture tayo na ganun kahit may okay na kayo?
Oo. Hmm?
Hmm.
Kami agad?
Ba oh.
Hindi, oh, usap-usap pa lang.
Eh, malay mo magselos yun. 'Di ba? Ako ang nagbigay sa'yo ng jowa, tapos ako din yung magpapawala ng jowa mo sa'yo.
Jowa agad? For sure.
Hmm. Hmm.
Tsaka ano, gusto ko lang din kasi marami kang viewers eh. Hmm.
Oh.
Gusto ko lang i-shout, ah, shout, <laughs> shout, shout, shout out sa, shout out pala sa, sa ex ko.
Gusto mo lang?
Hoy, Dong! Suporta naman dyan.
Oh. <clears throat> Anong suporta?
Suporta sa mga anak. Ilang taong walang suporta.
Ah, okay.
Mm-mm.
Ano ba trabaho niya?
Na, may asawa na siya eh. Tapos, may trabaho na. Security yata eh.
Hmm.
Mm. Huwag naman puro suporta sa pamilya mo. Suporta ka naman sa mga anak mo. Para kang hindi tatay eh.
Hello. Hmm. Ikaw, anong traba anong trabaho mo, Masbate girl?
<laughs> Dito sa Qatar, abroad. O F W, proud.
Ah. Hmm. Matik, tigang. O F W nga eh.
Okay lang yan. May mga anak naman yan. Okay na yan. Okay lang yan.
Oo. Diyos Maria?
Yan. Picture tayo. Smile ka. Smile ka, uy! Lang
Hindi ako marunong mag-smile kapag nagpipicture. <laughs>
<laughs>
Ay, naku. Di-
Sure ba?
Wait lang, kasi natatawa nga ako eh.
Sige, wait. One. <laughs> Sige.
<clears throat> Wait lang. Hi, Che.
Okay, one, two, three.
Wait lang.
Hoy! Nawala! Sige, one, two, <laughs> uang.
<laughs>
Wait lang. One, two, three. Sige, atay, why love me? Lahat ng kuha. Hindi maganda. Hindi na nga ako magbibilang. Okay na.
Natatawa kasi ako. <laughs> Oh, sige. Thank you ha.
<laughs>
Maraming salamat. Okay?
Okay, salamat.
Okay.